Good morning. Alis tayo ngayon. Pupunta tayo sa school ni Ate Julan. So, i-enroll natin siya sa Cainta, sa I C C T College. So, doon ko siya papapasukin. Kaya, samahan niyo kami.
Nga kami pumunta ni Ate Julan dito sa papasukan niyang school next school year. Kami nga muna ni Boss Homer ang pumunta doon para mag-inquire. Dating nga namin doon ay sinabi ng staff na kailangan daw kasama yung student para sa online portal. Kinabukasan nga ay sinabi ko kay Ate Julan gabi pa lang na pupunta nga kami ng school ngayong araw. Alas sais pa lang ng umaga ay ginising ko na siya dahil kailangan naming maaga pupunta doon dahil nasa Quezon City pa kami at Cainta pa yung pupuntahan namin. Rintas ko nga lang kay Ate Julan itong buhok ko dahil hindi ako maliligo ngayon at nilalamig pa ako dahil sobrang aga pa. Nga wala tayong ligo ngayong araw kaya automatic yan ay kailangan natin magpabango. Hindi halata ba na hindi tayo naliligo? Char. Anyway, mga langga, quarter to eight na nga kami nakalabas dito dahil nga marami pa akong ginagawa at marami pa akong binilin kay Boss Homer. Homer nga yung aking iniwan sa tindahan dahil nga kailangan namin pumunta doon at importante yung lakad namin. O G T nga dapat si Ate Julan ngayong araw pero pina-absent ko muna dahil nga sabi ko ay ngayon lang yung time ko na pumunta doon sa may school na papasukan niya next school year. Kaya nga doon sa bahay namin ay sumakay lang kami ng jeep papunta dito sa may Commonwealth. Tinga namin sa may Commonwealth, sumakay naman kami ng E J papunta naman ng Santa Lucia. Dalawa nga lang ni Ate Julan ngayon yung babayahe papunta doon sa may school nila dahil tinuruan naman na ako ni Boss Homer kung paano pumunta dito at sumakay ng jeep. Dating nga namin sa may Santa Lucia ay umakyat lang kami sa overpass at doon na nga sa kabilang overpass doon yung school nila Ate Julan. Pwede naman sana umikot yung jeep na sinasakyan namin papunta doon sa may school ni Ate Julan kaso minabuti ko na lang maglakad dito may overpass dahil medyo nga traffic ngayong araw. Mamalali na nga rin ako dahil nga alas diyes na kami dumating dito sa may Santa Lucia.
Naglalakad nga kami ni Ate Julan ay tinuro ko sa kanya kung saan siya papasok next school year.
Time nga lang din ni Ate Julan makapunta dito at makita niya yung school niya.
Kami na nga akong school na pinuntahan at nag-inquire nga ako doon sa kanila pero itong I C C T nga lang yung aking nagustuhan.
Same nga lang itong papasukan ni Ate Julan next school year.
Gandahan nga lang dito sa school na to dahil nga walang kuskus balungos. Yung ba yung ibig kong sabihin? Char. Wala silang binabayaran ba no kung ano-ano, yung parang naka-fix lang yung babayaran mo sa school nila, ganon. Char. Yun naman talaga mga langga na mahirap yung buhay natin ngayon kaya kailangan naka-fix lang yung babayaran natin at wala nang iba pa. Anyway, pagdating nga namin dito sa papasukan next school year ni Ate Julan ay pinapasok lang kami sa office at pinapil up nga si Ate Julan ng kanyang information.
Bayad nga na ako dito ng two hundred twenty pesos para sa slot. Pa naman ngayong araw talaga yung kanilang enrollment, sa June o July pa yung kanilang enrollment kaya sabi ko ay magpa-slot lang muna kami.
Na nga lang ulit kami dito pag kumpleto na yung requirements namin at tapos na si Ate Julan sa senior high. Pa kasi alam ni Ate Julan kung kailan talaga yung kailang graduation kaya hindi pa kami pwedeng makapag-enroll. Kaya doon nga hindi pa tumatanggap ng freshman yung school dahil sa June at July pa yung kailang enrollment. Kaya na nga kami nakalabas sa school kaya sabi ko kay Ate Julan ay kakain muna kami dito sa may McDo. Nga lang kami dito dahil nga malayo pa yung aming uuwian at sabi ko mahirap na kung gutumin kami sa daan.
Tapos nga namin kumain ay umakyat lang kami doon sa may overpass dahil doon sa may kabilang McDo kami sasakay. Nga lang namin papunta dito sa may sakayan ng jeep ng mga
Minutes at dito nga nag-aantay na yung jeep na sasakyan namin papunta ng Batasan ulit. Tingnan namin dito sa may jeep ay hindi pa puno kaya nag-antay muna kami ng ilang minuto bago kami umalis. Almost two hours nga yung binahe namin bago kami nakarating ng bahay. Pagdating nga namin sa bahay ay dumating din tong aming deliver ng grocery. Abangan nyo na lang yung aking susunod na mga vlogs dahil ito naman yung aking i-upload.